Tapos lang namin kumain, pubu trip. Inantay na, inantay namin sila mga bobo. Sa, sa tayo magadto? Sa tayo magadto? Baras? Baras kami, Baras sa Asuncion. Ah, Laguna! Unang inang layo. Laguna pala kami, mali ako na nasagap na impormasyon. Laguna pala kami. Sobrang layo pa namin. Patibahay na ng puwet to, patibahay ng puwet. Puwet, kalaban mo dito eh. O, sige, sige, cha, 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 kita-kita na lang tayo doon. Bria, pa, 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 pa. Bria, pa, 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 pa. Yee! Hoy! Kupal. Kupal yan eh, kupal. Ay po, isang kupal oh. Mga kupal. Priya, pa, pa. Ano? Habang nagba, ano, kanta lang ako. Kakantahan ko lang to, kakantahan ko lang. Para hindi siya ma-boring sa pagdadrive niya. Let's go! One day, I, one day, Priya Papa, comes a late under the moon. But I think God I'm reading, that I pray, don't take me soon, 'cause I am here for the reason. Sometimes it might feel like girl, but they get me, get me down. Oh, pinto. Baka marinig nila talent to. So I negativity the ground. But hello, someday, it all to no more the cast all my life. I'm praying for oh, oh, oh. Yeah. This is this for this my life. Oh shoot, nonsense. Yeah. Kamote Rider, may Kamote Rider. Kamote Rider. Oy, ayusin niyo, oy. May pakasama kami Power Ranger. Power Ranger, go, go, Power Ranger.
Gabi na kasi.
Gabi na. Go, go, Power Ranger. Soul Soul. Oy.
Hey. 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 Pwede pa sumayaw kasi po, tignan mo naman oh. Yung timer. Ang naman ano? one thirty. Go, Shapul, ating tindera. Yari ka kay Charlene.
Yari, kahit ano dito.
Huli ka pare. Sali mo. Bago umalis.
Pasuan mo, pasuan mo, pasuan mo.
Hoy, sinalo! Pi- pinakisa ka ano, kasama niya. Babay na, babay na. Yippee! Yee! Hoy, binibigay, binibigay, binibigay. Binibigay na. <laughs>
Ayan, dito na kami sa Laguna. Sarap, lamig, no?
Ngayon, oh, ligon-ligon.
Sarap dito. <laughs> Sarap.
Lamig.
Sarap. Jesse Boy.
Ay, mismo, mga po.
Kasi yung battery nung Ay, hindi, sabihin, minsan
Minsan na lang sumama. Di na pa, tiga mo. Oh. Ang layo.
Siguro pwede na, no?
Ang lalim ng baha, ang layo. Madami na, marami na nag, nakamotor na nagtangka.
Eh, dito na lang. Dito, dito na lang mag ano.
Wala, dito na kami. Oh. Ito na yung mga motor. Oh, yan yung mga kasama namin.
Dito na lang mag-outing.
Wala. Ayun kami, oh. Stranded with the, ano.
Saan tayo mag-swimming?
Tama yung mga kapwa namin. Ano, pwede na dito, yan, oh. Mukhang malinis naman. So, yun, nandito na kami. Sa magubat-gubat naman ngayon, <laughs> madilim. Nagkaiwalay naman kami ngayon, malas.
Saan ba yung destination natin na totoo talaga yan?
Ang lamig, ang lamig.
Limang oras na kami bumabiyahe, bait.
Yung titi ko lumiit.
<laughs> Ano masasabi dito yan?
Yeah.
Ah, ah.
Nawala na si Polan?
Lobot.
Yan yung mga ano, gubat dito.
Layo pa natin. Malayo pa tayo. Mga ilang oras pa biyahe, Jim? Tangina, ito ang navigator namin pag malis. Laki kasi, kita na ito yung daanan eh.
One hour pa.
Malayo pa lang, kita niya na yung daanan.
Medyo tired na kami. Kaya, so yun, basa na kami sa ulan.
Ah, tired. Ulan, ulan, baha, nagka, nagkaligaw-ligaw, nagkaiwalay.
Natawag pa akong ano, Jim Jim Kamote.
<laughs>
Basaan pa more.
So ngayon, yan. Tama natin to, si, si A, si Kalbo.
Nasa ano na to? Budo, ay, naka-vlog.
Jesse Boy, di ka makita.
Ito, flashlight.
Ay, flashlight.
Yung titi ko lumiit, ang lam nilamig.
<laughs> Ayun, dumating kami dito. Anong oras? one fourteen na ng umaga. Tapos wala kami sinaing. Nakalimutan ng mga, nakalimutan ng mga magagaling na hindi, na wala kaming dalang rice cooker tsaka mga kaldero. Pero may dala kaming pagkain ah. Hindi na alam paano lulutuin na yun. Outfit check daw.
Outfit check.
And kalbo. Kaya lalabas kami ulit para bumili ng kanin.
Ako simula pagising, di pa ako nakakit, nakatikim ng kanin. Kasi pagising ko, basketball, pag tapos basketball, alis. Di nakatikim ng kanin.
Ang ano, nagugutom ng mga tao sa mundo. Sa outfit, oh. Hey. S G.
Yo, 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 yo. Ang lamig ngayon dito, no? Hmm. Ang lamig. Ang lamig. Tapos ngayon, nakahanap kami ng tindahan na bibilan sana namin ng kanin. Kaso wala silang available na kanin. Tingnan nyo naman yung tsura. Nagpapag na yata sa loob sa lamig. Hmm. Feeling nila mga hotdog daw sila sa amin. <laughs> Feeling.
Mga piling hotdog naman yung mga tao dyan.
Tanga na, ang laking freezer. Ang laking freezer.
Sobrang lamig sa loob. Hmm, madaling araw na, nabasa kami ng ulan. Hanap kanin. Oh. Tapos ngayon, hanap uli kanin. Ano, paano, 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 Jesse Boy? Ah, napagkakasunduan nila na tatalon sila sabay-sabay. Para wala daw dayaan, kapitan ng kamay. Oh, game!
Okay. Ayun na. <laughs>
Uy, huwag ka mandaraya, gab-gab.
Ayun, lamig na, gago. Hindi ko kaya. Malalim ba yan?
Ano malalim na? Hmm.
Gago, malalim nga.
Lalim, di ba? Hanggang dito nyo?
Sa demonyo.
<laughs> Ayaw, ayaw. <laughs> Parang ka nag-cold compress. Pang-commercial.
Lala ko ka punta dito. Pa para punta dito.
Ah, langoy ka papunta dito, tapos ahon ka. Ah,
Malamig talaga yan, pre. Kitang-kita. Ang linaw ng tubig dito.
uy, grabe naman. I-slow mo ko yun. I-slow mo ko yun.
Sana all. Sana all.
I-slow mo ko yun. Langoy ka na. <laughs>
Ayun.
Tapos, kagising lang at mag, kakatapos lang din mag-almusal. At ang bumungad sa amin, aum, tanga! <laughs>
Bakit to? May nagbago?
Para lang nag-trick or treat eh. Gago.
Ang lalim eh. Huwag mo nang hawakan. Mamamag... May, ano pa yan? Ito ang luto ng aking tita. Adobo. Mm, food trip.
Sarap, solid. Hmm, biniro yung balat. Ang galing.
Ah, tara, ma- umpisahan natin to.
Ay, na.
Ayoko na, kalbo, hinahano mo na ako. Sigatan na naman ako nito.
<coughs> Kakasunod nila sa babae yan.
Uy, mukha ako sa isa ba?
Nyak, nyak, nyak.
Yo, ito nangyari sa araw ko. Di ba yung katangahan ko, pinairal ko na naman. Ay no, lubog. Wala na. Dadalhin ko habang buhay itong ganito ko sa...
Bakit? Bakit ka ba? Bakit? Ano bang, ano bang meron ba? Nakita ko yung triplets.
Pinakita kasi ako, ano, triplets. Ano, yun, tapos, yun. Kinarma ba? Kinarma?
Yung triplets, ano yung triplets? Ano yung meron sa triplets?
Wala sila lang yun, basta sila yun.
Ang gaganda.
Nandiyan pa rin. Oh, may ako nandiyan ako muli. Pupunta kami sa, yung, sa pool. Oh. Oh, hindi na nga. Bahala na kayo dyan.
Kaya nagkakagulo. Sino yan? Sino yan?
Alde, Richard, Alde.
Sino yan?
Ay, stop mo!
Start mo.
Maamoy alak kayo. Nag-inom na naman kayo?
Ako? Just na mo alam.
Oh? Ako?
Sino may alak?
Ito!
Talaga, ayaw tumigil mag-inom.
Kaya, kaya na. Hindi, baka pa. Isa ako, ako muna. Putang ina nito.
Ang ina mo. Gimal.
One, game. <laughs> One, two.
Ayun o.
<laughs>
Tanga mo, Gab, sama mo yung dahon. Isama mo yung dahon. Eh, tinan mo, yung dahon. Tama yung dahon.
Pangit lang.
Tama mo. Ewan ko kasi sa jungle, oh.
<laughs> Ay, tabi, tabi, tabi. Tan. Game. One, two, oy.
So,
One, two, three.
si, ito si, si Putok Ilong.
One, two, ay, di kita, di kita. One, two, three. Isa pa.
Ayan na po ang pictorial moments ng mga ipis.
One, two, three.
Uy, pinipilit magpa-abs.
Yeah, yeah.
<laughs> Tigasan mo pa.
Ayun na, okay na. Okay na, okay na.
Pinipilit magkaroon ng abs. Diba?
Ayun na, ayun na.
<laughs>
Okay na. Gago, tadtad yan, gago.
Ayun, oh, oh.
<laughs> Ayun na, sil... Dating na.